Ayan na mga friendship, welcome to our channel! Pagkatapos ng ating healthy juice na naman. So ito naman ang ating higado. Higado ito mga friendship. Yung igado kasi, ewan ko lang kung anong tama, igado ba o higado. So ayan na. Ang aking igado mga friendship, mayroon siyang suka, may tuyo at mayroong ginos na kamatis. So, di ba mga friendship? Yummy. Tikman nga natin mga friendship. Hmm. My own version of igado. Mga friendship, pwede nang pang karin. Yan. Hmm. Pag ikaw ay ano, pag wala kang pera, bibi ka lang. <laughs> Pag may pera ka, karin. Karinderya. Gumawa ako ng aking karinderya. Kami lang din ang mga customer, o, di ba? <laughs> Kuyawan mo mga friendship. O, kini mga friendship, pag murag sigurado ko lamian na nga ako mga anak ani ako mga sudan karon. So di na nato pahabaon mga friendship <laughs> kay lami ay gyud mga friendship. Nakaswerte jud ko, murag lami pa ni akong igado hinuon kanang ako natilawan ay. Hmm. Perfection is the best policy of my family. Pag hindi masarap ang friendship, etsa para. <laughs> So, ant- antay lang natin mga friendship for five minutes until the end of the world. <laughs> So, until mga friendship, before the before the end goes expired, <laughs> before the world goes and expired, let's end our video. Bye-bye mga friendship. Thank you for watching. Plus help my <laughs> video.